Narito ang full episode style story base sa totoong nangyari sa Bleach series, kung saan muntik nang mamatay si Ichigo Kurosaki sa kamay ng isa sa pinakamalalakas niyang kalaban, si Ulquiorra Cifer, ang Cuatro Espada ng Aizen Army sa Hueco Mundo Arc. Muntik nang tuluyang mamatay si Ichigo Kurosaki sa laban nila ni Ulquiorra, ang Cuatro Espada ng Hueco Mundo. Sa video na ito, ipapakita natin ang buong detalye ng laban, kung paano binutas ni Ulquiorra ang kanyang puso, at kung paano nabuhay muli si Ichigo sa isang berserk hollow form na ni hindi niya alam na meron siya. Isang tunay na Bleach moment na dapat malaman ng bawat fan. Totoong nangyari sa anime at manga. Watch till the end to witness Ichigo's most dangerous moment. Tara, simulan natin ito sa isang intro.
My shoulder cause they treat me like an outcast. I ain't gonna take.
Matapos marating ni Ichigo ang tore upang iligtas si Orihime Inoue, hinarap niya ang pinakamalamig at malupit sa mga espada, si Ulquiorra Cifer, ang espada rank four ni Aizen. Alam ni Ichigo na hindi niya basta-basta matatalo ang kalabang ito. Pero para sa kaligtasan ni Orihime, wala siyang inatrasan. Sa unang yugto ng kanilang laban, ramdam agad ni Ichigo ang bangis ng kalaban. Si Ulquiorra ay may malupit na hero, espada skin defense, napakabilis na senido, at isang kakaibang spiritual pressure na halos hindi na maabot ni Ichigo kahit gamit ang kanyang bankai. Habang lumalaban, unti-unti nang nauubos ang lakas ni Ichigo. Pinakita ni Ulquiorra ang kanyang segunda etapa, isang form na wala kahit sinong espada ang ipinakita sa iba. Sa form na ito, naging demonyo ang anyo ni Ulquiorra. Sa isang iglap, binutas niya ang dibdib ni Ichigo, at tuluyang binagsak sa kamatayan. Orihime's Despair. Habang umiiyak si Orihime at paulit-ulit na tumatawag sa pangalan ni Ichigo, narinig ito ng kaluluwa ni Ichigo kahit nasa bingit siya ng kamatayan. Ang malalim na koneksyon nila ni Orihime ang naging dahilan ng himala. Ang muling pagbangon ni Ichigo. Dito nagsimula ang pinakamisteryosong transformation ni Ichigo sa buong Bleach series, ang Hollowfication Overdrive. Sa hindi inaasahang pangyayari, ang inner hollow ni Ichigo ang tuluyang lumitaw at kinuha ang katawan niya, binigyan siya ng mas malakas pang form na kahit pa nga si Ulquiorra ay hindi inaasahan ang pangyayaring ito. Ang itsura niya ay parang berserk monster, puting mask na may sungay, itim na aura, at walang emosyon kundi pumatay. Sa form na ito, pinakita ni Ichigo ang pinakamalakas niyang speed, strength, at Zero Blast, at sinira niya ang pakpak ni Ulquiorra sa isang iglap.
Pagkatalo ni Ulquiorra, sa dulo ng laban, nagkaroon ng respeto si Ulquiorra kay Ichigo, lalo na sa koneksyon nito kay Orihime. Bago tuluyang mamatay si Ulquiorra, tinanong niya si Orihime kung natatakot ba ito sa kanya, at sinagot siyang, hindi. Bumalik sa normal si Ichigo, halos walang maalala sa berserk state niya. Bumalik siya sa kanyang misyon, pero ang halos kamatayan niyang ito ang nagbukas ng pinto sa mas malalim na kaalaman niya sa sarili, na siya pala ay may Hollow, Quincy, at Soul Reaper Blood.